Malamig ngayon sa labas kaya nandito tayo sa coffee shop. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ano-ano ba ang klase ng mga bahay dito sa Canada. Unang-una, ang iingay ng mga katabi ko kaya kailangan kong mag-voice over dahil hindi ko marinig ang sarili ko nung pinanood ko yung video. <laughs> Kaya, good AM. So simulan na natin to. Ano-ano ba ang klase ng mga bahay dito sa Canada? Una is detached. So yun yung mga single dwelling, yung mga bungalows o kaya yung mga two-story, basta wala silang kadikit na ibang bahay, ang tawag doon ay detached. Yun ang mga common na mga bahay na makikita mo dito sa Canada, lalo na sa suburbs, puro mga subdivision at puro mga detached houses. So yan ang mga first priority ng mga nakatira dito. Kaso dahil nga malaki ang demand, masyado nang mahal ang mga detached houses. Dahil meron silang backyard, may sarili silang driveway, mostly may basement, malaking space, kaya yan talaga ang gusto ng mga tao. Ngayon dahil nga medyo mahal na siya, kaya yung iba ay bumibili na lang ng semi-detached. Ang semi-detached naman is parang duplex. So meron siyang katabi. So sa kabila wala, pero doon sa kabila meron kang katabing unit. Yung mga ibang duplex may sarili silang driveway, pero meron ng mga duplex na magkadikit ang driveway. Hindi maganda yon kasi ano ba, mag-shovel ka ng snow, hindi naman, parang ang pangit naman kung yung sa'yo lang ang i-shovel mo. So yung minsan yung mga magkakapitbahay, nag-alternate sila, nag-shovelan sila ng ano, pero nag-shovel sila ng, sinasama na nila yung katabi nila, pero depende nga yan sa arrangement nyo. Yung ibang nakikita ko, yung part lang nila ang sinashovel nila. Ang hindi rin kagandahan pag shared ang driveway is kapag may kadikit ka na kotse, syempre ayaw mo na baka tamaan ka nung kotse nung kapitbahay mo pagbababa. So ideally, kapag bibili ka ng semi-detached, mas maganda kung hiwalay yung driveway mo sa kanila. Ang pangatlong option naman is townhouse or row house. So yung townhouse, meron kang katabi sa kaliwa, may katabi ka sa kanan. Ang hindi kagandahan nun is wala kang bintana sa gilid. Ang bintana mo lang sa harapan at likod. Saka kung maingay ang katabi mo, kung malakas magpatugtog sa gabi, maririnig mo, posible na marinig mo. Meron naman, wala naman ako, meron akong kakilala na tumira sa townhouse pero hindi naman sila nagreklamo na maingay ang katabi. Pero yun ang isang, risk kung bibili ka ng townhouse, posible na maingay ang katabi mo. So kung bibili ka ng townhouse, mas maganda kung nandun ka sa end unit.
Normally, yun mas malaki yung kapag end unit, mas maraming bintana, saka isa lang ang katabi mo kasi yung kabila is ano na, lawn na. So hindi walang katabi sa kabila. Meron din namang mga urban townhouse, yung mga nauuso na urban townhouse. So wala kang backyard. So yung sa likod mo is another unit. So magkatalikuran kayo, tas meron ka bang katabi sa kaliwa, may katabi ka ba sa kanan. Right? So yun yung mga urban townhouse. So yung isa pang option is actually sa townhouse, merong condo townhouse. So kapag titingin ka ng bahay, kung bibili ka, titingnan mo or itatanong mo sa agent kung freehold ba yan or condo townhouse ba yan. Kapag sinabi mong freehold, wala kang babayarang maintenance fee. So parang detached lang or semi-detached. Ngayon kung may maintenance fee, syempre consider mo yan kasi dagdag pa yan sa monthly expenses mo. So on top ng mortgage, ng property tax, ng utilities, magbabayad ka pa ng maintenance fee. Yung ibang development, condo townhouse yon, nagko-collect sila ng maintenance fee kasi kailangan nilang mag-hire ng, kailangan nilang magbayad sa collection ng garbage, sa pag-clear ng snow, o kaya sa landscaping. So iba-iba yan. So titingnan nyo kapag bibili kayo ng townhouse, titingnan nyo sa listing, pa-confirm nyo sa agent kung freehold ba to or condo townhouse. Kasi lalo na yung mga lumang townhouse, medyo mahal na ang mataas na ang maintenance fee noon. Pero yung mga bagong townhouse, magsisimula yan siguro ng mababa pero eventually every year tumataas siya. Ang next option naman ng mga klase ng bahay dito is yung mga high-rise condos. So dahil napupuno na ang for example, ang Mississauga, halos wala nang mga makikita kang vacant lots. So ang mga development ngayon is tumataas na mga densification. So yung mga high-rise condos. Before, ang pinakamataas sa condo dito was yung Marilyn Monroe na 50-story. Pero ang mga bagong developments ngayon, for example, sa MCT, meron na silang 60-story, 62, may 80-story. Yung isa nilang building, 80-story ang plano. Tapos yung iba naman, yung mga exchange district, meron silang 75-story. So matataas na talaga ang mga bagong condos. So ang kagandahan ng mga high-rise condo is dahil nasa sentro ka, so accessible halos sa lahat. So malapit ka sa mga shops, pagbaba mo ng building, nandun na yung mga retail stores, mga restaurants, malapit ka sa public transportation.
So, may mga opisina rin dito sa downtown. So, posibleng pwede mo nang i-give up yung second car or yung car mo. So, makakatipid ka na dahil nandito na lahat, right? So, yun ang kagandahan ng high-rise condo. Isa rin is, normally yung mga bagong developments, meron silang mga amenities. So, meron silang gym, yung iba may pool, meron silang theater, depende. Meron silang open area sa, let's say, sa rooftop. So maganda rin tumira sa condo kahit may maintenance fee dahil napaka-convenient. Of course, nandun yung concierge, may security. So, you feel safer kapag nakatira ka sa condo kaysa sa, halimbawa, sa bahay, right? Ang isang option is mag-rent ka ng apartment. Wala akong masyado nakikitang bagong developments na apartment buildings kasi ang nangyayari, ang daming mga condos na ginagawa, tapos yung mga bumibili nun, pinarerentahan na lang nila. So kung ako yung renter, mas gugustuhin ko mag-rent ng bagong condo na magandang amenities kaysa sa lumang apartment. Kasi yung dating apartment na tinuluyan namin, yung laundry nila nasa baba. So, kailangan ko pang yung maghulog ng coins before, hindi ko na alam ngayon. Tapos, hihintayin ko pa siyang malabhan, tapos hihintayin ko pa siyang madryer kasi ayoko namang iwan yung mga damit ko doon, right? So, napaka-convenient kung nasa sarili mong unit yung washer and dryer. So, yung mga tao nag-rent na lang ng mga bagong condos. So, yun ang mga klase ng bahay na masasabi ko dito na nakikita ko. So, kung i-recap natin, so detached, yung mga walang katabi, or semi-detached na parang duplex, townhouse, or high-rise na condo, or apartment. Meron ding iba na iilan-ilan na hindi mahirap hanapin yon, pero may iilan-ilan na may mga nagpaparent ng rooms or may nagpaparent ng basement. Yun eh, makikita mo yun through referral, through word of mouth, kasi hindi ko, parang mahirap hanapin kung nasa ng listing ng mga ganon. So yeah, so kung interesado kayong tumira sa Canada at naghahanap kayo ng, let's say, bibilhin, kailangan nyo sabihin sa agent nyo kung anong klaseng bahay ang preferred nyo. Or kung magre-rent naman kayo, pwede nyo sabihin na halimbawa gusto ko mag-rent ng detached, gusto ko mag-rent ng condo, or gusto ko mag-rent ng townhouse or semi. So yeah, so for our next topic, ang pag-uusapan natin is gaano ba kaimportante ang credit score sa pagbili ng bahay?
Kaya see you on the next vlog. Pahabol ko nga pala, marami na rin ako nakikitang mga small families na nakatira sa mga high-rise condos. Paglabas ko, may nakita akong mga school bus na ang daming nagpipick up ng mga young kids dito sa amin. Kasi nga, napakamahal na ng mga bahay, hindi na affordable. So yung mga tao, eh, okay na silang tumira sa mga high-rise condos. So halimbawa yung couple and then one kid or two kids na pwede namang magkasya sa two bedrooms, let's say. For now, okay na sa kanila kasi malapit kasi ang mga condos dito sa schools, may mga high school, elementary school. Convenient kasi bukod nga malapit sa mall, malapit din sa mga hospital, sa parks. So lahat talaga nandito na. So nagiging very popular na talaga ang mga high-rise condos sa mga bagong dating.